Okay, mamahaw na pud ta. Og sud-an na to pinaksiw. Sa usa ka sud-an na akong pinaksiw na ginaluto, mura gini ang akong gusto, ang subak. Mhm. Sus. Lami na kayo ang akong pinaksiw na isda. Utan pala na, wa pang isda. Mm. Okra. Grabe. Wa usa tay sili-sili karon kay matay ang atong kada kaon, magkaon pud tag sili, matay okay no tani ang baba, di nahangan. Pero problemado man pud atong lubot. Bawal sa yaw. Dili lang sa ta, okra-okra lang sa utan-utan. Mm. Sarap. Gipaksiw na ko ang isda. Pag nahurot na gani ang utan dito sa akong pinaksiw na isda, himuon na pud dito nako sinabaw, sinigang. O, di ba? Tipid. No. Kailangan talaga magtipid. Nya, pagkahuman nato sinigang, ang ato lang gihapon kaunon dito, kuan, sabaw lang gihapon utan natong kaunon. Ang isda di lang gihapon nato kaunon. Nya pagkatapos natin mahubos na nato ang utan ug ang kini ang sabaw, ato na pong prituhon. O, di ba? Grabe pagkatipid talaga sa isda. Kaya sa mga ka-viewers ko dyan na medyo nagtitipid, gayahin nyo lang yung ginagawa ko. Unang-una, paksiwin mo yung isda. Lagyan mo ng maraming gulay. Huwag kainin ng isda, gulay lang. Tsaka sabaw ng isda. Pag naubos, sigangin mo yung isda. Okay? Kung hindi mo sigangin, prituhin mo. Tapos, bago mo ulit lutuin ng panibagong ulam. Halimbawa, isarsyado mo. Tipid na. Masarap pa. Sa akin, pinaksiw ko ngayon. Mamaya, sigangin ko siguro yun o kaya prituhin ko. Gulay lang yung kainin natin. Huwag natin yung kainin yung isda kasi pag kinain natin yung isda, bibili na naman tayo ng panibagong isda para sa susunod nating lutuan. Di ba? Ganun nga kasimple. Ah. Mm-hmm. Sarap. Tipid na healthy pa.
Sarap sana ito kung may sili ito ay. Kaso nga lang, parang bawat kain ko na sili, nasasarapan nga yung bunganga ko, nahihira, nahihirapan naman yung puwit ko. Kaya pahinga muna. Mm. Sarap. Mm. Tapos din kumain ng walang isda, busog na. Gulay lang, busog na. Okay.